Nagugutom daw ang dalawang batang dinosaur.
Kan
Kanina pa may kinokontak itong si Charlie. Ewan ko ba naman hindi niya masungkit-sungkit kanina pa.
pa.
Pati nga itong si Chino ay nakigaya na din.
Hub.
Habang nag-aantay kami ng food, meron pala ditong namimigay ng mask. So pinapili niya si Charlie and Chino.
Ka.
Kaso ayaw nga nilang mamili kasi hindi daw nila kilala itong mga cartoons na to.
To.
Comment niyo naman kung anong cartoons tong dalawang to.
Ito.
Ito ata kasi yung bagong toys ng McDonald's. Kung dinosaur to, kanina pa yan sinuot ng twins. Kaya ending, ayan, ako na lang yung gumamit tsaka yung kanilang daddy.
N.
Anyway, maya-maya lang, dumating na din naman kaagad yung aming food.
Wood.
Nakalabas nga kami kasi nagugutom daw ang dalawang bata at nag-request nga ulit ng kanilang favorite.
I.
Ay sus, tingnan mo ang sweet, nakishare pa ng fries.
Kung mapapansin.
Papansin niyo si Chino, sa side na lang siya kumakagat.
Gat.
Tumutubo na din kasi yung kanyang ngipin sa baba kagaya kay Charlie.
Li.
Umuwi muna kami for few hours tapos lumabas ulit kami para mag-grocery naman.
Nag.
Crave kasi ako sa bulalo, so kumuha ako dito ng mga ingredients. Pasara na nga to kaya halos kami na lang yung tao.
O.
Kumuha na din kami dito ng mga pang-snack ng twins.
N.
And yung iba dito binabaon nila. And syempre hindi mawawala ang mga sweets.
A.
Ang dami na nga din pala ditong pang-outdoor na toys.
S.
Pero ayaw bumili ni Charlie and Chino, so nakatipid kami.
Ang.
Ang gusto daw niya is itong colorful na cupcakes.
Naka.
Nakakita nga din pala kami dito ng mga Jurassic Park na toys.
Pin.
Napili namin sila pero ayaw din nila.
Nag.
Nagiging big boy na ata talaga ang twins. Pero tuwang-tuwa nung nakita itong kanilang vitamins.